Makatao, Bloodless War on Illegal Drugs ng P N P, binigyang pagkilala ni P B B M. Pinuri nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga pagbabago at tagumpay ng kapulisan sa pamumuno ni Police Chief Rommel Francisco Marbil sa ginanap na one hundred twenty-third Police Service Anniversary sa Camp Crame. Sa talumpati ng Pangulo, hinikayat niya ang kapulisan na ipagpatuloy ang kanilang makataong operations at bloodless war on dangerous drugs na nagresulta sa pagbabalik ng tiwala ng mga mamamayan dahil sa pagbaba ng kriminalidad sa loob ng isang taon. Ang joint operations anya ng P N P at Armed Forces sa Internal Security ay naging sanhi ng neutralization ng halos two thousand or one thousand nine hundred fifty-one members ng local communist terrorist group. twenty thousand two hundred eighty-six drug personalities naman ang naaresto habang higit thirteen point seven two billion pesos na halaga ng illegal drugs ang nakumpiska sa sixteen thousand six hundred thirty-four operations mula April one to July thirty-one, twenty twenty-four. Sa ginanap na anibersaryo, pinangunahan ng Pangulo ang paggawad ng pagkilala sa iba't ibang miyembro at unit ng P N P na nagpakita ng huwarang pagganap sa tungkulin. Ininspeksyon din ang twenty units ng personal carriers, two hundred ninety-nine units ng light motorcycles, one hundred ninety-three units of light transport vehicles, seventy-five units ng patrol jeep single cab, at one hundred fifty-five units of light machine guns.
Congratulations po sa Philippine National Police sa inyong accomplishments na binigyang pagkilala ng ating Pangulo. Lalo na yung bloodless war versus illegal drugs na siya ring advokasya po na at ipinatutupad po dito sa Nueva Ecija ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali.
Mm-hmm. Yes. Kung pwede namang magbagong buhay ang mga biktima ng ili-, illegal drugs, abay susuportahan yan ng mga programa at proyekto ng pamahalaan. At yung mga tulak o sangkot sa kalakalan ng illegal na droga, eh mapapanagot naman ng mga alagad ng batas na hanggat maaari ay hindi dumadanak ang
Kaya dahil po dyan, saludo kami sa Mamang Pulis at sana nga sir. At sa mga Sir Chief, ituloy niyo po yung mga positibong pagbabago sa inyong hanay para tuluyan na nga pong bumalik ang tiwala ng sambayanang Pilipino.